Nasa
Ayan na guys, umangat na. Gulat ako. Biglang umangat. Bye-bye muna, Manila.
taas na tayo.
See you on Monday. First time. Ay, Diyos ko po, Lord. Woo!
Sa baba lang.
Ano yan?
Ano na yan? Manila de Bay.
Diyos ko, Lord. <laughs> Pangala, pang, parang naano ko ulit ang paglipad pero nabigla ako.
Hindi ka kay Lola. Sa langit. Ano, ano, taas na tayo. Nasa ano na tayo. Nasa tapat ka pala lang ng ano eh. Ng
Oo, hindi ko nakikita yung ano.
pakpak eh.
Nasa pakpak kasi ako, kaya ang nakikita ko ay yung pakpak.
Pakpak na rin. Pakpak.
Dear guests, as we near our destination, we ask that you assist us to dispose of any rubbish in the seat pockets and around your seating area. We also encourage the use of lavatories before the seatbelt sign comes on for landing.
Upang mapanatili ang kalinisan ng cabin, ang mga cabin crew ay mag-iikot upang mangolekta ng mga
Kanyan.
Hello guys.
Anong sahog?
Yung sahog, sir, kumpleto naman yan, sir. Sa restaurant na sila, sir.
Opo, sa, la- sa restaurant na yan, sir.
Sila na bahala niyan. Sila na bahala maglagay niyan, sir. Ayan po.
Pang sigang, tinula, or sweet and sour, tinula.
Mga tin tinula. Sigang. <laughs>
Pag ano, sir, sinigang, kumpleto yan. May kangkong, may talong, okra,
Anong tawag dyan sa isda?
May labanos.
lapu-lapu po.
Tingnan mo nga yan.
Parrot? Ba't parrot?
Isang malaki, sir.
Para isang kilo.
Mga ilan ba kayo kakain, sir?
Apat.
Pa dito, sir. Isang kilo tayo dito.
Nasa yung paa mo.
Oh, isang kilo.
Ayan, boss.
Anong tawag dito?
eight hundred.
Isang libo, sir.
eight hundred na yan.
<laughs> Wala, sir.
Pati ano na yun ah.
Yung ano.
Yung sahog na yan.
Oo, oh, sir. Lahat naman yun, sir. Kaya tawag na kaya ano lang, ah.
Fresh ba yan? Patingin.
Ano, boss?
Better na dar, tag-package dar, bidar, kuya.
Anong tawag dito, kuya?
Lobster. Lobster cake. Bago rin sir. Bet ano, may wala nito ano?
Hello guys, ito yung mga seafood nila, oh.
Sir, no? Puno muna kayo. Beng, ano ito? Ano yung ano?
Mga isda nila guys, so one thousand. Grabe, one thousand.
Sir, yung ano natin? Kalang sir ah.
Hello guys, ito po yung pagkain namin.
Lord, uh, nakarating kami na maayos dito sa Boracay.
May pata pa.
Uh, sana po Lord, uh, ito kumakain na kami ngayon. Sana po uh, bless mo ang aming pagkain. Uh, sana po uh, masarap lahat. Okay.
Ayan, ito guys.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ah, vlog mo na dahil sabihin mo ay guys kakain.
Kasabihan nga guys,
Hello guys.
Hindi yan lalagyan ng sabaw.
habang bata pa tayo, malakas pa tayo, ay tayo ay mag-enjoy paminsan-minsan lang naman to guys.
Sausawan yan. Dali-dali na para makainom ka ng ay, kuha niya. Crunchy.
Ito yung La Carmela guys. Dito dati kami. Pero hindi kami dito naka-check-in guys sa Aloha. Dito is Station one. Nasa Station two kami guys. Ate, pa-video ha. Ang ganda ng mga ref magnet nila guys. So, ayan, bumili ako apat. Ganito. Saka ito. Saka ito. Ito pa. Ito pa yung isang nabili ko guys. Basta apat yung nabili ko. Ito. Mga souvenir.
Dito kami guys sa mga souvenir. Ayan, naglaboy kami guys. Si Modesto umuwi at nagbabas. Ewan ko kung babalik yun. Bor boring kasama yun si Modesto kasi matanda na guys. Kaya boring siya. Tama. Kami ay naglilibot-libot kasi maaga kaming uuwi ng Monday para mabawi namin yung araw namin dito guys. Ang daming bag oh.
Dali! Ayun na, hinihintay natin si ano, Batang Tagal. Saan?
Ay guys, ayan, daming puno ng puno ng ano yan. Nyog yata yan guys. Ay hindi yan nyog ata. Andito kami guys, naglalaboy. Kumakain guys.
May, ma- may kakalapit lang sa'yo. Akin na, akin na muna. Di ba meron ka nun? Dalhin mo ah. Hindi, meron ka nun.
Bigyan kita mo na ba?
Hindi na po meron.
Ay, extra.
Dala mo ng ano. Yan lang. O kaya ganun.
Uy, Rahel!
Pang ano. Bukas na daw.
Seafoods kayo, ma'am. Paluto, ma'am.
Ay, katatapos lang po namin. Busog-busog na kami.
Bukas daw kasi ano, bukas na
Sama, wa ko ginapadala sa amon.
Seafoods paluto.
Kakakain lang po. Ganyan din ang kinain.
Buwas ako man, mga bug.
Ah.
Nakatapos na namin.
Eh, galakad, galakad mo. Hindi ko siya makitaan bala.
Was in the spring, then spring became the summer.
Laki ng lobster, guys. Oh, lalaki.
You'd have believed you'd come now. Yeah. Touching hands, reaching out, touching me, touching you.
Ito yung La Carmela, guys. Dito dati kami. Pero hindi kami dito naka-check-in, guys, sa Aloha. Dito is Station one. Nasa Station two kami, guys. Nga.
<laughs>
Ang ganda ng pool nila pala.
Company outing.
Hindi nakapag...
Eh di ang, da- ang dami ninyo.
Opo, marami.
Dami palang nakaano dito. Aloha. Pool.
Picturean ko po kayo. <laughs> Picturean ko po kayo.
Ah? Hindi, titing tiningnan ko lang.
Ah.
<laughs> Sabi ko, tingnan ko nga itong ano, kasi yung apo ko hindi na naka, naka-swimming.
<laughs> Ah, di na kasi.
May dala pa namang pang-swimming. Bata pa yun, three years old yun.
Ay, three, four years old na lang. Palakasan na lang na rin. <laughs> Hala.
Ang lamig eh. Baka ubuhin. Ang ganda. Tara na. Baba na kami. <laughs> Tingnan
Saya.
Saya, tara na!
ko lang.
Mamaya babalik tayo dito!
Babalik tayo, babalik.
<laughs> Hindi na.
Wala magbabantay sa'yo eh.
Wala magbabantay sa'yo!
Ayan guys, ang ganda ng pool oh.
Picture kami!
Babalik na lang. May one hour ka pa.
Babalik tayo.
Wala kang bantay.
Hi guys! Ayan o, yung ano niya is La Carmela po yun o. Maluwang ang La Carmela. Ito naman is hanggang fourth floor. Ito yung rooftop nila guys. May swimming pool. Ngayon ko lang napunta hanggang gabi na. Umuulan eh.
Yan, bar.
Aloha!
Dito lang.
Ano yan?
Parang parang party-party.
Ito guys yung rooftop ng Aloha. Maganda din. Picture tayo dito sa ano. Sa my heart. Ayan, ang ganda dito guys. Kaso umuulan, umaambon siya. Sana bukas wala na guys. Ayan, may pa-heart dito guys oh. Hi guys. Last libot. Gabi na guys. Ayan, hinahanap namin yung dalawa. Yung tatlo, wala sila. Daming tao pa guys. Low tide oh. Ang layo ng tubig.
Henann Beach. Ah. Ayan, free B P I. nine zero three seventeen. Guys, ito yung bata, oh. Pinipilit ako, i-video ko daw ito. Ayan, ayan, piyaya. Guys, Shamil to, guys. Ayan, piyaya at bizcocho.
Carefully. Passengers seated next to an emergency exit are requested to study the operation of these exits and the safety card. Should the need arise, there are fire extinguishers inside this aircraft. Operation of devices placarded on the equipment itself. As this is a non-smoking flight, please do not smoke throughout the flight. Smoking in the toilet will activate the smoke alarm, and tampering with the smoke detector is punishable by law. Thank you for your attention.
Dear guests, merchandise items are also available on board. If you wish to purchase, kindly press on the call button above you. Thank you and happy shopping.
Hello guys, magsusup kami.
Kami ni nanay.
Anong soup ito kami?
Photo tayo.
Hototay daw guys. Alam nyo ba yan? Hototay. Ngayon ko lang nakarinig ng hototay na soup.
Dito yan sa Marines.
Marine daw ito.
Ah, Navy.
Hello guys, ito yung pagkain namin ngayon.
Dito yan sa Marines.
Dito daw to sa Marine guys.
Marines Navy.
Marines Navy. Ang dami ng chicken.
Oh. Isang order yun. One whole.
Ang dami ng chicken guys. Oh.
Pak, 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 pak.